Hello everyone! Welcome po sa aking channel. Kumusta po ang bawat isa? Nawa ay kayo ay nasa mabuting kalagayan. Sa video na to ay aking ibabahagi kung paano ba tayo magkakaroon ng matalinong pagdedesisyon na naaayon sa karunungan ng Diyos. Nagkaroon ka na ba ng desisyon na nagdulot ng maraming magagandang bagay sa iyo at ganun na rin sa iba? Mayroon kang nagawang desisyon na pinagsisihan mo sa bandang huli. Paano nga ba tayo magkakaroon ng pagdedesisyon ng may karunungan na kung saan ay maiwasan natin yung panganib, yung sakit or panghihinayang na maaaring idulot nito? Ang iyong desisyon ngayon ay siyang iyong kinabukasan bukas. Kung ano ka ngayon ay dahil ito sa naging desisyon mo kahapon. Kaya napakahalaga na ang ating pagdedesisyon ay naaayon sa karunungan ng Diyos. Ang karunungan ay kakayahang humusga at magdesisyon na may katwiran, pag-iisip at talino. Pero ang godly wisdom, ayon kay Doctor Charles Stanley, ito ay ang kakayahang makita ang mga bagay mula sa pananaw ng Diyos at tumugon ayon sa mga prinsipyo ng kasulatan. Ang karunungan na mula sa Diyos ay ayon sa mga prinsipyo na nagmumula sa Biblia. Ibig sabihin, ang mga pagdedesisyon natin ay ayon sa salita ng Diyos. Dahil ang karunungan na nagmumula sa Diyos ay siyang gabay para sa matuwid na pamumuhay. At dito natin malalaman ang tama at matalinong pagdedesisyon. Marami rin ang pumapalya or pumapalpak sa kanilang pagdedesisyon dahil ang kanilang mga nagiging batayan ay ayon sa kanilang pakiramdam or sa kanilang mga emosyon. Yung iba naman ay naging padalos-dalos sa kanilang pagdedesisyon dahil hindi nila ito pinag-isipang mabuti or pinagplanuhang mabuti. Yung iba naman ay nagdesisyon sila ayon sa impluwensya ng ibang tao. Pwede nating iwasan ang mga hindi magiging maganda ng mga pagdedesisyon na ito kung marunong tayong humingi ng karunungan sa Diyos at tayo ay magpapasakop sa kanyang kalooban. Paano nga ba tayo makakapagdesisyon ng may karunungan mula sa Diyos? Ang una, have fear of the Lord or magkaroon ng takot sa Diyos. Sinabi niya doon sa mga Kawikaan, chapter one verse seven, ang takot sa Panginoon ay pasimula ng kaalaman, ngunit ang mangmang ay humahamak sa karunungan at turo. Ang panimula ng karunungan ay ang magkaroon ng takot sa Diyos. Ano ba yung takot sa Diyos? Or ano yung may takot sa Diyos?
Ang ibig sabihin ng may takot sa Diyos ay ang pagmamahal sa mga bagay na mahal ng Diyos at pagkamuhi sa mga bagay na kinamumuhian ng Diyos. At ano yung kinamumuhian niya? Yun ay ang kasalanan. Ang takot sa Diyos ay ang paggalang sa Kanya, pagsunod sa Kanya, pagtanggap sa Kanyang disiplina, at pagsamba sa Kanya na may pagkamangha. Sa paggawa ng mga ito, dito tayo magkakaroon ng karunungan na nagmumula sa Diyos. Kaya kung mayroon kang takot sa Diyos, magkakaroon ka ng desisyon ng may karunungan. Kung wala kang takot sa Diyos, kung wala kang karunungan na nagmumula sa Kanya, gagawin mo sa tingin mo kung ano yung tama para sa iyo. Makakapagdesisyon ka na sa tingin mo ay makakabuti sa iyo. Maaari ka ring makapagdesisyon ng ikapapahamak mo dahil ang pamantayan mo ay hindi ayon sa kalooban at sa salita ng Diyos. Ang pangalawa, ask God for wisdom. Humingi ka sa Diyos ng karunungan. Kung ikaw ay naguguluhan or nalilito or hindi mo alam kung ano ba yung gagawin mo, ano ba yung dapat mong pagdidesisyonan, humingi ka ng karunungan sa Diyos. Santiago one verse five, sabi niya doon, ngunit kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos at siya'y bibigyan, sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng sagana at hindi nanunumbat. Humingi ka sa Diyos ng karunungan kung ano ba yung dapat mong gawin, ano ba yung dapat mong isaisip, ano ba yung magiging pros and cons nito o yung mga, mga panganib or magagandang maaaring maidulot nito kung ito yung o may mga bagay ka na dapat pagdidesisyonan. Ang Biblia ay punong-puno ng karunungan at ito ang isa sa mga pinakabatayan ng Diyos kung siya ay mangusap sa atin. Sa pagdedesisyon ay mahalaga na mayroon kang salita ng Diyos or yung sinasabing word from the Lord na maaari mong mapanghawakan. Ito yung magiging confirmation mo dahil ito yung magiging batayan mo sa iyong pagdedesisyon. Ang salita rin ng Diyos ang siyang magiging anchor mo or angkla pag dumating yung mga panahon or pagkakataon na ikaw ay nalilito, naguguluhan, natatakot, or nagdadalawang isip kung tama ba yung ginawa mong desisyon o hindi. Sa ating paghingi ng karunungan, itabi natin yung ating kagustuhan. Ibigay natin sa Diyos yung mga plano natin or yung mga iniisip natin na gusto nating gawin. Sa halip, saliksikin muna natin kung ano ba yung gusto ng Diyos na sabihin sa atin at ipagawa sa atin. Dahil mahirap humingi sa Diyos, mahirap humingi ng kanyang gabay, ng kanyang karunungan kung mayroon na tayong plano, kung mayroon na tayong gustong gawin. Huwag nating pangunahan ang Diyos. Hayaan mo na siya ang maggabay at manguna sa atin.
At mula doon, saka tayo makakapagdesisyon. Dahil kung tayo ay nagpapasakop sa Diyos, hinahayaan natin siya na manguna sa atin, ay tiyak na ang ating pagdedesisyon ay naaayon sa kanyang kalooban at sa kanyang karunungan. Ang pangatlo, pray and listen to God's voice. Manalangin at makinig sa boses ng Diyos. Marapat lang na hindi tayo dapat lagi ang nagsasalita kapag tayo ay nananalangin or lumalapit sa Diyos. Bigyan din natin ng atensyon or ng katahimikan ng ating sarili at hayaan na mangusap ang Diyos sa atin. Nangungusap ang Diyos sa atin. Hindi lang natin naririnig ang kanyang boses dahil masyado tayong na-occupy or yung ating pag-iisip ay punong-puno ng kung ano yung gusto nating sabihin sa Kanya. Mayroon tayong agenda or may mga listahan na tayo na gusto nating sabihin sa Kanya at kapag ka natapos na yun ay pinuputol na natin yung ating komunikasyon sa Kanya. Hindi natin hinahayaan na siya naman ay magsalita para sa atin. Kaya yan, hindi natin naririnig ang Kanyang boses. Marami namang kaparaanan upang mangusap ang Diyos sa atin at hindi lang sa paraan ng pananalangin. Ngunit kapag tayo ay nandoon sa presensya niya, yung walang istorbo at buo ang ating atensyon sa ating pananalangin sa Kanya, madali nating maririnig ang boses ng Diyos. Maging bukas tayo sa pakikinig sa boses ng Diyos. Maglaan talaga tayo ng sapat na oras upang siya ay marinig. Dahil kapag ang Diyos ang nangusap sa atin, ibibigay niya ang kanyang sagot na naaayon sa sitwasyon natin. At ang pang-apat, wait for His peace or hintayin ang kanyang kapayapaan. Colosas three verse fifteen, sabi niya doon, paghariin ninyo sa inyong puso ang kapayapaang kaloob ni Kristo, sapagkat iyan ang dahilan kung bakit kayo tinawag sa iisang katawan. Magpasalamat kayong lagi. Sa pagdedesisyon, malalaman mo na ikaw ay nasa tamang daan or tama yung gagawin mong desisyon at ito yung kalooban ng Diyos kapag mayroon kang kapayapaan. Isa itong kumpirmasyon na ang gagawin mong desisyon ay kalooban ng Diyos. Kaya huwag ka munang magdedesisyon hanggat hindi mo nararamdaman ang kapayapaan ng Diyos. Hintayin mo muna na maramdaman mo ito at saka ka magdesisyon. Huwag kang magmadali sa pagdedesisyon upang hindi ka manghinayang or hindi mo ito pagsisihan sa bandang huli. Ang mga ibinahagi kong ito ay ito rin yung aming ginagawa, aming isinasapamuhay tuwing kami ay mayroong mga desisyon na gagawin. Marami rin kaming mga naging kapalpakan, mga plano na hindi natuloy or mga desisyon na pinanghinayangan namin ng mga nakaraan dahil Pinangunahan namin ang Diyos, hindi kami nakinig sa Kanyang boses. Akala namin yung desisyon na to ay makabubuti para sa amin, pero hindi pala. So kailangan na tayo ay laging humingi ng karunungan sa Diyos sa lahat ng ating pagdedesisyon. Nararapat lang na ipasakop natin ang ating mga pagdedesisyon sa Diyos kung gusto natin na maranasan yung the best, kung gusto natin na makita yung favor ng Diyos sa atin, kung gusto nating maging matagumpay ang ating pagdedesisyon, at kung gusto natin na magkaroon ng maraming magagandang bunga ang ating pagdedesisyon, kailangan ay magpasakop tayo sa Diyos. Kailangan ay magkaroon tayo ng marunong na pagdedesisyon na nanggagaling sa Kanya. Nakita namin ang pagkilos ng Diyos kung paano niya kami isinaayos nung kami ay nagpasakop, nung kami ay humingi ng karunungan sa Kanya. At idinadaan niya kami sa tamang landas na dapat naming tahakin. Ako'y nananampalataya at naniniwala na ikaw din ay Kanyang bibigyan ng karunungan. Bibigyan ka ng gabay kapag ikaw ay humingi sa Kanya ng karunungan upang makapagdesisyon ka ng naayon sa Kanyang kalooban. Naway makatulong sa iyo ang video na ito sa iyong pagdedesisyon at bigyan ka ng karunungan at gabay ng Diyos. Maraming salamat. Hanggang sa muli at God bless you.